Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Samahan niyo ako ngayon dahil papunta tayo ngayon dito sa Maniwaya at first time nating makaabot dito dahil maswerte tayo at ipinagsama tayo ng ating uh, sinervisan dito sa lugar na ito. Sobrang excited ko nga dahil taga Marinduque ako pero ngayon lang talaga ako makakapunta dito.
So guys, nandito kami sa Maniwaya. Ganda, nakasapatos pa tayo.
Dahil sa hindi naman talaga ako gayak para pumunta dito ay hindi na rin ako nakapagdala ng tsinelas at talagang nakasapatos ako. At ako yung naiiba dito mga kaprobinsya.
Ayan guys, munggo muna kami kasi bibili kami ng tubig. Ayun, first time natin nakarating dito.
Bumaba lang muna yung mga kasama ko dahil mag-check-in muna sila bago kami pumunta doon sa mga isla na karatig nito.
Saan? Tubig?
Mag-island hopping kami mga kaprobinsya.
Ito yung mga pwedeng pasyalan dito mga kaprobinsya. Ayan, uh, Sunog Bato Rock Formation, Floating Cottage, Palad Sandbar, and Century Tree. Ayan, pupuntahan natin yan mamaya. I love Wawis Beach. Yan, dito kami pumondo. May picture tayo dito guys mamaya. Jeff! Ayun guys, mag-island hopping naman kami. Pasakay na naman kami sa bangka. Yes! Thank you! Uy!
Ang una nga pala namin pinuntahan ay yung Palad Sandbar na kung saan ay nasa gitna ito ng karagatan na kapag low tide ay lumalabas yung mga puting buhangin. So ibig sabihin sa gitna ng dagat na ito ay mayroong parte na mababaw at mayroong maliit na isla.
Linaw ng tubig guys. Ha?
At dito ay makikita natin yung sobrang linaw ng tubig kasi nga yung ilalim nito ay puting buhangin. At inayunan tayo ng napakagandang panahon, nakikita nyo naman. So meron lang konting gulong yung ating alon kasi mayroong kaunting hangin at medyo talagang Uh, malakas-lakas yung hangin na nararanasan namin dito. Mga kaprobinsya, sila lang yung bumaba dyan dahil hindi talaga ako bumaba dahil nga nakasapatos tayo.
Sila lang muna yung bumaba dahil baka mabasa yung ating ano, camera. First time mga kaprobinsya makapunta dito sa Palad Sandbar. Ayan, low, high tide ngayon kaya hindi masyadong makita yung, ano, yung sandbar. Oh. <laughs>
Pero kung naayunan o nabigyan kami ng pagkakataon na makaabot dito ng low tide ay mas mag-e-enjoy tayo dito kasi talagang makikita natin dito yung Palad Sandbar na sinasabi nila dito sa Maniwaya mga kaprobinsya. Sa mga kaprobinsya ko dyan na magtatanong saan ba ang Maniwaya, ang Maniwaya po ay located po sa Santa Cruz, bayan po ng Santa Cruz. At kung pupunta po kayo dito ay sadyain na pong pumunta sa Buyabod Pier dahil dito po ay meron po mga bangka na bumibiyahe papunta doon sa isla na yan. Pero mas maganda ay nakabooking po kayo para meron po kayong private service para mapuntahan nyo po yung iba't ibang island na kalapit Nito at dun po nyo makikita yung mga magagandang tanawin at magagandang experience dito sa Maniwaya.
Ayan, solong-solo na nila yung dagat ay yung sa Palad
At dahil nga hindi ako bumaba ay heto, tamang tambay lang muna tayo sa bangka habang pinapanood sila. At bukod doon ay kung ano-ano na rin yung pinagagawa ko dito, nag-video ako ng sarili ko, binidyohan ko rin yung paligid kasi nandyan sila, ayan nag-i-enjoy sila kasi nga napakalinis ng tubig, tapos hanggang bewang lang yung tubig at may enjoy mo talaga yung lugar.
Ay, init.
Siguro lalo na kung low tide, mas maganda dito mga kaprobinsya kasi nga makikita yung Palad Sandbar na sinasabi. At habang nag enjoy sila sa paliligo dito sa Palad Sandbar ay tamang tambay ako dito, at dahil uh, matagal na silang naliligo ay kumayak na rin kami uh, pabalik papunta naman sa susunod na spot na aming pupuntahan.
Ayun guys, paalis na kami dito sa Palad Sandbar. Yay! See you next year.
See you next year pa ay abay, parang may balak pang bumalik sa susunod na taon. Uy, wala kang pera kaprobinsya.
Ito naman kami ngayon mga kaprobinsya din sa nasabing balsa. Isa din to sa kasama sa tourist spot dito sa Maniwaya at kasama ito sa island hopping. Ayan, papunta tayo dito guys.
Next. Oh, kaya mo na kuya yan.
Umbraot na sa mga isda. Umbraot na sa mga isda. Pagtika.
Baka naman sa ilong, baka sa ilong ka huminga. Pero, pero hindi na balyena.
May putan din pa niya
Bayad po. Bayad.
Marami pa sana kaming dapat pupuntahan pero sabi ng aming bangkero ay hindi kami makakapunta doon sa ibang island hopping kasi nga sa bandang kabila ng isla na ito yun pupuntahan. So malakas daw yung alon at kaligtasan namin yung iniisip nila, baka madisgrasya lang kami doon dahil hindi kayanin ng kanilang bangka. So ayun mga kaprobinsya, medyo nabitin kami dito pero okay lang kasi nakapag-enjoy naman kami. Bale, uuwi nga pala kaming dalawa dyan ng pinsan ko at ang matitira lang ay yung mga babae at kasi mag-overnight sila dito. So ayun mga kaprobinsya, dahil nakaabot ka sa dulo ng aking video ay hinihiling ko sana na i-share mo din ang video na ito para mapanood po ng iba pa nating mga kaprobinsya.